Sabi ng Bible na the heart is deceitful and desperately wicked. So hindi ito mabuting batayan. Unang-una, kung sinasabi nating puso, it has something to do with our feelings. Dapat yung feelings natin would submit to our mind na nagsasubmit sa truth ni God. Ngayon, kung hindi nakaayon sa tamang paniniwala, obviously, diskaril din yung isip at yung puso, diskaril din. Kaya kung ang mind natin nagsasubmit sa truth ni God, siyempre magiging tama yung ating pag-iisip. Pag tama yung ating isip, saka lang makakapag-respond yung puso ng tama.
Biblically speaking, if you want it biblical, babasahin ko sa iyo ang fifteen nineteen ng Mateo. Pakinggan mo.
Sapagkat sa puso nanggagaling ang masasamang pag-iisip, mga pagpatay, mga pangangalunya, pakikiapid, mga pagnanakaw, mga pagsaksi sa di katotohanan, mga pamumusong.
Sa puso nanggagaling, pati isip nga eh, sa puso nanggagaling eh. Kaya nga, tinan mo, laging nakakapanaig ang puso eh, kaysa sa isip. Kasi mismo yung isip, sa puso nanggagaling yon. Sabi ng Biblia. Mali yung paniniwala nung iba na mas mataas ang isip kaysa sa puso dahil mas mababa ang puso.
Isip.
Mali yung notion na yun. Ano? Unang-una, bigyan kita ng pag-iisipan, kapatid.